Enjoy at tanan! Alright! Hindi yan mapipigilan. No? Magkosmod. Alam mo, kung, kung pigilan mo na, magkosmod. <laughs> kaya hindi natin pigilan yan. Hindi natin kaya pigilan yan, lalo pa yan. Alright! Kaya yeah, si Kapitan, nakikita ko! Okay pero agi na ano hinay hinay lang oh di ba ang masunod ay uh...